Panginoon ko, bakit? Bakit mo ba ito hinayaang mangyari? Bakit mo hinayaang pagtaksilan ni Adolfo si Haring Linceo at pinatay ang aking ama? Siguro ito na ang aking katapusan.
O tadhana, kay lupit mo. Kinuha mo ang aking minamahal. Kinuha mo si Flerida.
Paalam, Kahariang Albania. Paalam, mahal kong Laura.
Saan kaya nanggagaling ang boses na yun? Parang nakita ko ng taong ito.
Ha! Sino ka at anong ginagawa mo dito?
Magpahinga ka muna. Ako nagligtas sa'yo.
Hindi mo ba napapansin na tayo ay magkaaway? Isa kang muro.
Hangal! Dinadagdagan mo lang ang iyong pasakit.
Kung gayon ay salamat.
Pwede ko bang malaman kung bakit ka napadpad dito?
Halika't hayaan mo ako magsalaysay sa aking buhay.
Tulong! Tulong! Isang Fuerte! Lumayo ka sa aking pinsan!
Bakit kailangan pa niyang umalis?
Dahil mas maganda ang pagtuturo doon sa Atenas. Kapag di siya nag-aral, paano kinabukasan niya?
Sino nang mag-aalaga sa anak ko?
Huwag ka mag-alala, aalagaan niya ng mga guro doon.
Florante, maligayang pagdating. Ako nga pala si Antenor, ang iyong magiging guro. Salamat po, aking guro. Huwag kang mag-alala, Florante. Magugustuhan mo rin dito sa Atenas. Binabati kita, Florante, at naipakita mo ang iyong galing. Salamat po, guro. Si Florante at si Adolfo ang unang magsasadula.
Itigil mo yan!
Paalam po, aking guro. Florante, lagi mong tatandaan na mag-ingat ka kay Adolfo. Salamat po, guro. Hindi ko po yan kakalimutan.
Paalam, Florante.
Menandro, mas mabuti kung sasamahan mo si Florante sa Albania.
Maraming salamat po, Guro.
Mahal na hari.
Ito nga palang anak ko na si Florante.
Ang binata sa iyong panaginip, ikaw ang kapalit sa aking trono. Mahal na hari, pwede ko bang malaman ang pangalan ng binibining niya? Siya ang anak mong si Laura. Maiwan lang kita, mag-uusap lang kami. Magandang umaga sa'yo, Binibini. Kanina pa kita napapansin dito.
Magandang umaga rin sa'yo, Florante. Lagi kang ikinukwento ng aking ama.
Sana makilala pa kitang lubos-lubusan.
Gayon din sa'yo, ngunit ilang araw na lang aalis ka na.
Oo nga, halika't magsisimula ng piging. Laura.
Mag-ingat ka sa laban, Florante.
Pangako, babalik ako.
Sugod! Pasensya ka na pero kailangan mo pa ulit makipaglaban. Naiintindihan ko yun, kamahalan.
Sugod! Mga kababayan, nanalo tayo! Mabuhay!
Sumama ka sa amin kung ayaw mo mamatay.
Hindi! At doon naman ako pinatapon at ginapos.
At ako naman ang magsasalaysay sa'yo.
Lerida, sumama ka sa akin.
Ayoko! Ayoko sumama sa'yo!
Kung hindi ka sasama sa akin, papasangin ko si Aladdin.
O siya, sasama ako sa'yo. Huwag mo lang saktan si Aladdin. Tulong! Tulong!
Sa pamamagitan nito, magiging akin ka.
Hoy, tigil mo yan!
Laura! Lerida!
Aladdin? Florante?
I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love was just a game that children play.
Ba't ka napadpad dito, Laura?
Simula nang nawala ka, naging magulo na ang bayan.
Madalas akong pagtangkaan ni Adolfo. Pinaslang niya ang aking ama, hari na maging iyong ama.
I never knew what love was till I met This feeling seems to grow more every day. I love you more each day.
Kamusta ka na?
Niligtas ko si Laura mula kay Adolfo at dinala ko siya dito.
Till I met you.
Makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y ikaw.
Kapag magulo ng mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Kumakabog na naman ang dibdib sa pagkabahala na dala ng daigdig. Sa dami ng nangyayari.